So ayan, nandito na kami guys. So itong lugar na to yung tinatawag na tangke. So dahil meron siyang tangke kaya tinawag siyang tangke. So ayan yung tangke guys. Ayan. So meron dito na kuan, bali-balita noon. Ayan. Hindi ko na tuloy yung sinasabi ko ah. So may bali-balita doon guys na merong sinalvage tapos nilagay sa drum tapos sinemento. So yun yung bali-balita noon. Nung bata pa ako.